Hello, what's up mga tol? For today's video nga ito nga't nag-pick up nga ako ng pangarga dito sa may Taguig. At nang matapos nga ako makapagkarga dito ay medyo nagdidilim na nga din at magagabi na nga. Kaya naman umuwi muna ako dito sa bahay nila boss para magpalipas nga ng gabi at dito nga matulog muna. At kinabukasan na nga lang ako magpipick up nga ulit ng pangarga dun sa Navotas. Pagising ko nga ng kinabukasan at alas 4 na nga ito ng madaling araw ay gumayak na nga ulit ako. At nang makagayak nga ako ay wala na nga akong sinayang na oras kaya naman umalis na nga agad ako. At makalipas nga lang ng ilang minuto ay narating ko na nga agad itong tapat ng Capitol dito sa may Antipolo, Ynares Center. At hanggang sa makalabas nga ako dito sa may Antipolo, nagpatuloy nga lang ako dito sa biyahe at hindi naman dito kalayuan ay narating ko na nga agad itong bayan ng Taytay. At makalipas nga lang din ng ilang minuto at hindi naman dito kalayuan ay narating ko na nga rin itong bayan ng Cainta. Dire-diretso nga lang ito at hindi naman kalayuan ay narating ko na nga rin itong bahagi ng Pasig. Dire-diretso nga lang ulit ito hanggang sa marating ko na nga itong bahagi ng Mandaluyong. At hindi naman dito kalayuan at ilang minuto nga lang din ay narating ko na nga agad itong San Juan City. Nagpatuloy nga lang ako sa biyahe at maliwanag na nga rin nang marating ko na nga itong monumento. At hanggang sa marating ko na nga itong papasok ng C3. Dinire-diretso ko nga lang itong C3 hanggang sa makarating nga ako dito sa may storage na pagpipick upan ko nga ng pangarga ngayong araw. At sinabi ko nga lang sa guard na kung saan ako magpipick up at pinapasok na nga ako agad dito sa may storage. At naghintay nga lang ako dito hanggang sa makalabas nga yung mga pangarga natin ngayong araw. At makalipas nga ng ilang oras ng ating paghihintay ay inilabas na nga itong mga pangarga natin. Kaya naman wala na nga ako dyang sinayang na oras at nag-umpisa na nga ako dito magkarga. At makalipas nga lang ng ilang minuto ay natapos na nga ako dito magkarga. At nang matapos nga ako makapagkarga ay inantay ko nga lang yung mga papel at gate pass at umalis na nga rin ako dito agad. At sa pagpapatuloy nga ng aking biyahe ay narating ko na nga agad itong papasok ng NLEX at paakyat na nga ito ng Skyway. At hindi naman dito kalayuan ay narating ko na nga agad itong toll gate papasok nga ng NLEX. Nagpatuloy nga lang ako sa biyahe hanggang sa marating ko nga itong Balagtas exit dahil magpipick up pa nga ako ng pangarga dito sa may San Miguel, Bulacan. At makalipas nga lang ng ilang minuto ay narating ko na nga itong pagpipick upan ko ng pangarga at natapos na nga rin ako dito magkarga. At nang matapos nga ako makapagkarga ay umalis na nga ako agad at nakarating na nga agad ako dito sa may Nueva Ecija. At dito na nga ito sa may Gapan City. At hindi naman dito kalayuan ay narating ko na nga agad itong San Leonardo. Sa pagpapatuloy pa nga rin ng aking biyahe at ilang minuto nga lang at hindi naman dito kalayuan ay narating ko na nga agad itong bayan ng Cabanatuan City. Nagpatuloy nga lang ako sa biyahe hanggang sa marating ko na nga itong Balok dito nga yun sa bayan ng Santo Domingo. At ilang minuto nga lang din at hindi naman dito kalayuan ay narating ko na nga agad itong Science City of Muñoz. At hindi naman dito kalayuan ay narating ko na nga ulit itong Fuel Star kung saan nga ako nagpapadiesel palagi. At ipapagilid ko nga muna dito saglit ang sasakyan para nga pagpahingain nga ito ng ilang minuto bago nga ito pakargahan ng diesel. At nagwarning na nga dito yung fuel gauge natin at buti umabot nga tayo dito sa may Fuel Star Muñoz. Makalipas nga ng ilang minutong pagpapahinga ng sasakyan ay Tinututok ko na nga dito sa may fuel pump para nga pangarga na nga ng diesel. At iniabot ko na nga kay madam yung susi para nga buksan na nga yung tangke. At inumpisahan na nga itong kargahan ng diesel. At makalipas nga lang din ng ilang minuto ay natapos na nga itong pakarga ng diesel. At inantay ko nga lang dito yung resibo. At nang makuha ko nga yung resibo ay umalis na nga ako agad. At shout out na nga din sa mga mababait na pump attendant dito sa may Fuel Star sa City of Muñoz. At eto nga't nagpatuloy na nga ulit ako sa biyahe. At hanggang dito na nga lang muna at dito ko na nga lang din muna tatapusin ang mga kaganapan for today's video. Magandang araw sa inyong lahat. Salamat sa inyong panonood, mga tol.